Maganit na ba ang play ng iyong clutch cable? Nako, baka kailangan ng linisin ang clutch cable ng iyong Rusi T C one two five. Tutok lang mga ka-Moto Asia dahil ituturo namin sa inyo ang madaliang proseso sa paglinis ng clutch cable. Hello sa inyong lahat mga ka-Moto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. Sa episode na ito, tuturuan ko kayo kung paano linisin ang clutch cables ng ating Rusi T C one two five sa madaliang paraan. Kaya tara, simulan na natin! Napakahalaga na panatilihing malinis at maayos ang clutch cables ng iyong Rusi T C one two five upang mapanatili na smooth ang play ng iyong clutch sa motor. Sa pamamagitan ng regular na paglilinis at pag-aalaga, maaari mong matiyak na ang clutch cables ay magtatagal at magbibigay ng magandang performance sa iyong motor. Ang clutch cables ay bahagi ng clutch system sa iyong motor na nag-aalaw sa iyo na mag-change gear ng maayos. Sa paglipas ng panahon na paggamit, ang mga clutch cables ay maaaring magdulot ng problema tulad ng pagkaipit o pagkaputol. Upang maiwasan ang mga ganitong issue, mahalaga na linisin at alagaan ang mga ito sa tamang paraan. Ang mga tools na gagamitin sa prosesong ito ay ang twelve millimeter open wrench, ten millimeter T-wrench, plastic, rubber band, pliers, gasolina at lubricant. Unang step, tanggalin ang clutch cable sa may clutch lever. Luwagan ang bolt na nag-hold dito gamit ang ten millimeter T-wrench hanggang sa mahila nyo na ito palabas. Pagkatapos ay pwede nyo na i-unlock ang bolt na naglalak dito. Ngayon, pwede na natin hilain ang clutch cable. Hilain ang clutch cable sa may clutch lever pababa ng maingat hanggang sa ito ay matanggal ng tuluyan. Sunod naman ay sa kabilang end ng clutch cable, gamitin ang dalawang twelve millimeter open wrench. Ngayon, pwede na tayo maglagay ng gasolina para malinis ang loob ng clutch cable. Gamit ang plastic at rubber band, gagawa tayo ng D I Y mini plastic funnel o imbudo. Kunin ang iyong plastic at gumupit ng patatsulok at gumupit ng maliit na butas sa may saradong bahagi ng tatsulok para maging funnel ito. Pagkatapos, ipasok ang clutch cable sa butas ng plastic at talian ang butas gamit ang rubber band upang hindi mag-leak ang ginawang D I Y imbudo. Kapag natalian na ng maayos, ay pwede nang ibuhos ang gasolina at hilain ang dulo ng clutch cable ng itaas pababa upang dumaloy ang gasolina. Tandaan, ang gasolina ay nakakatulong upang matanggal ang mga nakabarang dumi at malinisan ang loob ng clutch cable. Malalaman mong malinis na ang loob ng clutch cable kapag nakita mong hindi na maitim o malinaw na ang gasolina na dumadaloy sa kabilang end ng clutch cable. Pagkatapos ay punasan ito ng basahan. Kapag natapos mo nang punasan ang magkabilang end ng clutch cable, ay pwede mo nang lagyan ito ng lubricant. Gawin muli ang ginawang process kanina. Lagyan ng oil ang D I Y imbudo at pagkatapos ay hilain pa itaas ibaba ang cable hanggang tumulo ito. Kapag successful nang umagos ang lubricant sa kabilang end ng clutch cable, ay pwede nang punasan ng basahan ang kabilang end Bago natin ito ibalik sa dati. I-reverse lang natin ang proseso na ginawa natin kanina. Congrats mga ka-Moto Asia! Tagumpay mong nalinisan ang iyong clutch cable. Sana marami kayong natutunan at salamat sa panonood sa aming video. Huwag kalimutang mag-like and subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming informative videos tungkol sa pagmamotor. Ride safe po at kita-kits sa susunod naming video.